Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Diyos, habang pumapatak ang gabi at bumabagsak ang katahimikan sa lahat ng bagay, lumalapit ako sa iyo nang may pagsisisi at mapagpakumbabang puso na kinikilala na sa labas ng iyong presensya ay walang tunay na kapahingahan. Ito ang oras na ang mundo ay tumahimik at sa wakas ay maririnig ng kaluluwa ang tinig ng Espiritu na bumubulong sa loob. "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y aking bibigyan ng kapahingahan." Kaya't, Panginoon, iniaalay ko sa iyo ang bawat bigat, bawat sakit, at bawat pag-aalala na dinadala ko ngayon, nagtitiwala na ang iyong makapangyarihang kamay ay magpapalayas sa bawat kasamaan na sumusubok na manatili sa aking buhay. O Diyos ng walang hanggang kabutihan, ang iyong salita ay nagtuturo sa amin na ang nagtitiwala sa Panginoon ay parang bundok Sion na hindi mayayanig kundi nananatili magpakailanman. Sa ganitong katiyakan, itinataas ko ang aking puso, hinihiling sa iyo na bantayan ang aking tahanan, ang aking isipan, at ang aking mga daan mula sa lahat ng impluwensya ng kadiliman. Nawa'y walang espiritu ng kaguluhan, inggit, pagkalito o dalamhati ang makatagpo sa akin, sapagkat ang iyong pangalan ay isang matibay na tore, at sinumang nanganganlong sa iyo ay ligtas. Iligtas mo ako, Panginoon, sa lahat ng hindi nagmumula sa iyo, at i-renew mo sa loob ko ang hininga ng iyong banal na Espiritu. Panginoong Hesukristo, na nagpalayas ng mga demonyo sa isang salita at nagpagaling ng may sakit sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong habag, ngayon ay iabot mo ang iyong kamay sa akin. Kung saan may anino, sumikat ang iyong liwanag. Kung saan may takot, ibuhos ang iyong kapayapaan. Kung saan may sugat, hawakan ng iyong pag-ibig na nagpapanumbalik. Iniaalay ko sa iyo, O Kristo, ang bawat luhang aking ibinuhos, ang bawat pag-iisip na nagpapahirap sa akin, at ang bawat alaalang nakakulong sa akin. Hipuin mo ako ng iyong tumutubos na kapangyarihan at dalisayin ang kaibuturan ng aking pagkatao.
upang ang kaaway ay walang mahanap na lugar sa loob ko. Ama ng mga awa, ngayong gabi hinihiling ko sa iyo na bisitahin ang bawat sulok ng aking kaluluwa. Kung saan may kalungkutan, ilagay ang iyong aliw. Kung saan may galit, maghasik ng kapatawaran. Kung saan may kawalan ng pag-asa, magtanim ng pag-asa. Alam kong walang sakit na hihigit pa sa iyong pag-ibig na nagpapanumbalik ng lahat ng bagay. Sa makatuwid, sa katahimikan at pagpapakumbaba, inilalagay ko ang aking sarili sa iyong paningin at sinasabi, "Panginoon, kung ibig mo, maaari mo akong pagalingin, at naniniwala ako na sa iyo ay walang imposible. Panginoon, naaalala ko na ang iyong mga anghel ay nagkampo sa palibot ng mga natatakot sa iyo at iniligtas sila sa lahat ng kasamaan. Sa makatuwid, ipadala ang iyong mga banal na anghel upang bantayan ang aking tahanan, upang protektahan ang aking kapahingahan at palayasin ang bawat puwersang salungat sa iyong kaharian. Naway ang gabi ay maging panahon ng paglilinis, kung saan ang bawat paghinga ko ay isang pagsuko sa iyo. Naway balutin ng iyong espiritu ang tahanan na ito tulad ng isang balabal ng liwanag, at naway walang kapangyarihan ng kadiliman sa amin. Minamahal na Jesus, ikaw ang liwanag na nagbibigay liwanag sa bawat taong dumarating sa mundong ito. Iwaksi ngayon ang bawat anino ng pagdududa at bawat kalungkutan na nakatago sa aking puso. Naway ang iyong presensya ay baguhin ang kalungkutan sa pakikipag-isa, takot sa pagtitiwala, sakit sa pag-aaral, at ang gabi sa pangako ng isang bagong bukang liwayway. Sa iyo, Panginoon, nakatagpo ako ng ligtas na kanlungan, sapagkat dinaig ng iyong krus ang kasalanan at dinaig ng iyong muling pagkabuhay ang kamatayan. Banal na Espiritu, banal na apoy na tumupok sa kasamaan at nagpapabanal sa mga puso, bumaba sa akin ngayong gabi. Balutin mo ako ng iyong nagpapadalisay na pag-ibig, pinuputol ang bawat bigkis na nagbubuklod sa akin sa nakaraan at humahadlang sa akin na lumakad sa kalayaan ng mga anak ng Diyos.
Halina't i-renew ang aking isip, ayusin ang aking mga iniisip at dalisayin ang aking mga intensyon. Nawa'y makatulog ako sa ilalim ng iyong inspirasyon at magising na may pusong handang tuparin ang kalooban ng Ama. Panginoon, ilang beses kong hinayaan ang aking sarili na madaig ng mga pagsubok, nakalimutan na Ikaw ay siya pa rin kahapon, ngayon at magpakailanman. Turuan mo akong magpahinga sa iyo, kahit na salungat ang ihip ng hangin, kahit na tila walang katiyakan ang hinaharap. Ipagkaloob mo sa akin ang matahimik na pananampalataya ng mga banal na kahit na sa pagluha ay nanatiling nakatutok sa langit. Nawa'y ipaalala sa akin ng gabi na ang kadiliman ay hindi kailanman nananaig sa liwanag, sapagkat ang iyong presensya ay nananahan sa loob ko. Tapat na Diyos, madalas akong naghahangad ng lakas sa loob ng aking sarili at natagpuan ang aking sarili na bigo. Ngunit ngayon ay nakilala ko na ang aking kaligtasan ay nasa iyo lamang. Gusto kong magtiwala, hindi sa mga pangyayari, kundi sa iyong kapangyarihan na tahimik na gumagana. Kung paanong iningatan ni Maria ang lahat ng bagay sa kanyang puso, nais ko ring tanggapin ang iyong kalooban ng may pagpapakumbaba at pagmamahal. Halina, Panginoon, at alisin sa aking dibdib ang lahat ng pagkabalisa at lahat ng kawalan ng tiwala, sapagkat alam kong sapat na ang iyong biyaya. Panginoon, kunin mo ngayon ang aking mga relasyon, ang aking pamilya, at ang lahat ng mga taong hawak ko sa aking puso. Kung saan may pagkakahati, ibuhos ang pagkakasundo. Kung saan may masasakit na salita, palitan ito ng mga kilos ng pagpapatawad. Kung saan may distansya, muling itatag ang bigkis ng pag-ibig sa kapwa. Bisitahin nawa ng iyong pag-ibig ang bawat tahanan at bawat puso. Ibalik ang pagkakaisa na nais sirain ng kaaway. Pagkaisahin mo kami sa ilalim ng iyong krus, kung saan ang lahat ng poot ay napawi at ang bawat sugat ay nakahanap ng kagalingan.
O Diyos ng kapangyarihan, putulin ang bawat espiritual na tanikala na nakagapos pa rin sa akin. Nawa ang bawat diwa ng kalungkutan, kabiguan, takot o kakulangan ay mabawi sa pamamagitan ng iyong pangalan. Ipinapahayag ko na si Hesukristo ang Panginoon ng aking buhay at walang salungat na puwersa ang mananaig laban sa iyong plano. Itaas mo ako sa iyong lakas at bigyan mo ako ng lakas ng loob ng matuwid na hindi napapagod dahil, Panginoon, habang ipinagpapatuloy ko ang panalanging ito, nais kong manatili sa iyong presensya bilang isa na umaatras sa ilalim ng kanlungan ng kataas-taasan. Sa katahimikan ng gabi, naaalala ko ang iyong walang hanggang mga pangako at ang iyong pag-ibig na walang hanggan. Nawa'y tumahimik ang mga tinig ng mundo at ang iyong espiritu ay magsalita sa aking puso. Nawa'y ang bawat salitang binigkas sa panalanging ito ay umangat sa langit tulad ng isang kaaya-ayang halimuyak na nagpapatotoo sa aking lubos na pagtitiwala sa iyo. Ang Diyos na nagpapanatili sa lahat, Ama ng awa, palayain mo ako sa di nakikitang mga gapos na sinusubukang itapon sa akin ng kaaway. Kung saan may takot, palitan ito ng pananampalataya. Kung saan may pagkakasala, ilagay ang kapatawaran. Kung saan may daya, ibuhos ang katotohanan. Ikaw na nakakaalam sa kaibuturan ng aking puso, alam ang mga pakikibaka na aking kinakaharap at ang mga kaisipang bumabagabag sa akin. Halika, Panginoon, at linisin ang templo ng aking kaluluwa upang ako ay maging isang karapat-dapat na tahanan para sa iyong banal na Espiritu. Panginoong Jesus, na nagtagumpay sa mga tukso sa disyerto at tinalo ang masama sa pamamagitan ng kapangyarihan ng salita, bigyan mo ako ng gayunding biyaya upang lumaban ng matatag. Nawa'y hindi ako sumuko sa madilim na kaisipan, bulungan o mungkahi ng kaaway. Maglagay ng bagong awit sa aking mga labi at sa aking puso ang pagnanais na purihin ka kahit sa gitna ng mga pagsubok. Ang aking katapatan na inaalalayan ng iyong biyaya ay maging isang kalasag laban sa bawat pagsalakay ng kadiliman. Makapangyarihang Diyos, madalas kong pinahintulutan ang mga sugat ng nakaraan na magsalita ng mas malakas kaysa sa iyong tinig.
Ngunit ngayong gabi, hinihiling ko sa iyo, patahimikin ang mga tinig na iyon at muling isulat ang aking kwento sa iyong pag-ibig. Naway ang bawat masakit na alaala ay matubos ng iyong awa, at ang lahat ng naging dahilan ng aking pagkahulog ay maging isang patotoo ng iyong katapatan. Turuan mo akong lumingon ng walang takot, dahil kung saan dumami ang kasalanan, ang iyong biyaya ay lalong sumagana. Mapagmahal na Ama, iligtas mo ako sa tukso na mamuhay na nag-aalala tungkol sa bukas. Sinasabi ng iyong salita na sapat para sa araw ay ang sarili nitong problema, at sa makatuwid nais kong magpahinga sa iyo. Dalhin ang aking kinabukasan, ang aking mga plano at ang aking mga pangarap sa iyong mga kamay. Alam ko na ang iyong panahon ay perpekto at kahit na hindi ko nauunawaan ang iyong mga paraan, nagtitiwala ako na ang lahat ay nagtutulungan para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa iyo. Ipagkaloob mo sa akin ang katahimikan ng mga banal na marunong maghintay. Panginoon, ingatan mo ang aking isipan sa bawat pag-iisip na hindi nagmumula sa iyo. Naway ang banal na Espiritu ang maging tagapag-alaga ng aking panloob na sarili at maaring walang ideya ng kawalan ng pag-asa, pagdududa o pagsabotahe sa sarili na makahanap ng tahanan sa loob ko. Ipinapahayag ko na ako ay kay Kristo at ang aking buhay ay natatakan ng tanda ng krus. Naway ang bawat palaso ng kaaway na sumusubok na tumama sa aking mga isipan ngayon ay masira ng kapangyarihan ng iyong tumutubos na dugo, O Jesus. Manggagamot ng mga kaluluwa, iabot mo ang iyong kamay sa aking pisikal at espiritual na buhay. Kung saan may karamdaman, ipadala ang iyong kagalingan. Kung saan may sakit, ilagay ang iyong balsamo ng ginhawa. Ikaw rin ang nagpagaling ng ketongin, paralitiko at bulag, at naniniwala ako na maaari mo ring ibalik ang nasugatan sa akin. Isinasamo ko sa iyo, Panginoon. Linisin mo ako sa loob at labas, upang ang lahat ng kasamaan, nakikita man o nakatago, ay maalis sa pamamagitan ng iyong presensya. Panginoon, tulungan mo akong maunawaan na ang tunay na pagpapalaya ay nagmumula sa pagsunod, Madalas kong hinahangad na palayain ang aking sarili mula sa mga panlabas na kasamaan, ngunit hindi pinansin ang mga panloob na karamdaman. Ngayon, hinihiling ko sa iyo, utusan ang aking puso, disiplinahin ang aking mga hangarin at patnubayan ako sa landas ng kabanalan. Nawa'y ang bawat kilos ko, bawat salita, at bawat pagpili ay maging pagpapahayag ng iyong kalooban, sapagkat tanging sa pagsunod sa iyo naroon ang tunay na kalayaan. Diyos ng katarungan at habag, tingnan mo ang aking pamilya. Kung may alitan, magdala ng kapayapaan. Kung may distansya, magdala ng malapit. Kung may mga sugat, gumaling. Ibuhos ang iyong espiritu sa bawat tahanan at ipagkasundo ang mga pusong nahati. Nawa'y ang pag-ibig ay maging mas malakas kaysa sa pagmamataas at ang pagpapatawad ay mas makapangyarihan kaysa sa pagkakasala. Nawa'y maghari ang kapayapaang nagmumula sa Kordero sa ating mga tahanan at nawa'y walang masamang impluwensya ang magkaroon ng lugar sa atin. Panginoon, dalawin din ang mga nagdurusa ngayong gabi, ang mga may sakit, ang mga nalulungkot, ang mga umiiyak sa katahimikan. Abutin mo sila bilang isang liwanag na nagpapaalis sa kadiliman. Nawa'y ang bawat luhang ibinuhos ay ipunin mo at mapalitan ng biyaya. Nawa'y walang sinumang makadama ng pagkalimot ng iyong pag-ibig, sapagkat ikaw ang Diyos na hindi nagpabaya sa kahit isa sa iyong mga anak. Banal na Ama, bigyan mo ako ng pusong nagpapasalamat kahit sa gitna ng mga pakikibaka. Turuan mo akong kilalanin ang iyong presensya sa bawat detalye, sa bawat paghinga, sa bawat kilos ng pagmamahal. Nawa'y hindi ako mawalan ng kakayahang makita ang mabuti kahit na ang lahat sa paligid ko ay tila mahirap. Dahil alam ko na ang mga nagmamahal sa iyo, kahit na sa pagdurusa, ay nakatagpo sa iyo ng kagalakan na hindi maaaring alisin ng mundo. Nawa'y ang pasasalamat ay maging sandata ko laban sa kalungkutan at aking liwanag laban sa panghihina ng loob. Panginoon, kung ibig mo, maaari mo akong pagalingin at naniniwala ako na sa iyo walang imposible. Nawa'y maulit ang salitang ito sa aking kaluluwa tulad ng isang palaging himig na nagpapaalala sa akin na ang iyong kalooban ay makapangyarihan at perpekto. Nais kong hindi lamang humingi ng iyong pagpapala, kundi yakapin ang iyong plano. Kung kailangan kong maghintay, maghintay nawa ako ng may pananampalataya. Kung kailangan kong umiyak, nawa'y umiyak ako ng may pag-asa. Kung kailangan kong lumaban, nawa'y lumaban ako ng may pagtitiwala sa iyong pag-ibig. O Diyos na naninirahan sa pinakamataas na langit at sa parehong oras. Minamahal kong kapatid kay Kristo, kung ang panalanging ito ay nagsasalita sa iyong puso, kung naramdaman mo ang buhay na presensya ng banal na Espiritu at ang kaaliwan ng Diyos na bumibisita sa mga puso sa katahimikan ng gabi, hinihiling ko sa iyo ng may lambing at pananampalataya, pindutin ang like na buton. Ang simpleng kilos na ito sa katunayan ay isang pagkilos ng ebanghelisasyon. Dahil sa tuwing magki-click ka ng like, naiintindihan mismo ng YouTube na ang panalanging ito ay dapat umabot sa mas maraming tao na sa sandaling ito ay nangangailangan ng kaaliwan, pag-asa at pagpapalaya. Ito ang konkretong paraan upang payagan ang liwanag ni Kristo na kumalat sa mga network at maabot ang mga nabubuhay sa mga anino ng sakit at panghihina ng loob. Ibahagi ang panalanging ito sa mga mahal mo. Ipadala ito sa iyong pamilya, mga kaibigan, mga grupo ng panalangin, at mga kapwa mananampalataya. Marahil, nang hindi nalalaman, ikaw ang instrumentong nais ng Diyos na gamitin upang aliwin ang isang nasirang kaluluwa, upang buhayin ang pananampalataya ng isang pusong pagod, o upang maibalik ang pag-asa sa isang taong hindi na naniniwala sa mga himala. Kapag ibinabahagi natin ang salita ng Diyos, indo tayo ay tulad ng mga mensahero na nagdadala ng halimuyak ng biyaya kung saan naghahari ang espiritual na tigang. Gayon din, iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento. Dito, ang bawat pagsusumamo ay tinatanggap ng may paggalang at namamagitan ng pagmamahal. Walang kahilingan ng hindi napapansin sa harap ng maawaing titig ng Panginoon. Sumulat ng may pananampalataya at pagtitiwala.
dahil sama-sama tayong bumubuo ng isang tunay na komunidad ng panalangin. At kung nais ng iyong puso na ipahayag sa publiko ang iyong pananampalataya, isulat sa mga komento ang parirala: "Panginoon, nang ngayong gabi ay sumisigaw ako para sa isang himala at nagtitiwala sa iyong kapangyarihan." Ang simpleng pagpapahayag ng pananampalataya na ito ay isang espiritual na binhi na tinatanggap at binago ng langit sa isang konkretong pagpapala. Inaanyayahan din kita na mag-subscribe sa channel na ito at i-activate ang mga notification upang ang bawat bagong panalangin ay umabot sa iyo tulad ng isang banal na ugnayan sa gitna ng iyong pang-araw-araw na gawain. Sa pamamagitan ng pag-subscribe, ikaw ay bahagi ng isang espiritual na pamilya, pinag-isa ng pananampalataya at sinusuportahan ng salita ng Diyos. Dito, ang bawat video ay inihanda bilang sandali ng pakikipagtagpo sa Panginoon, isang kanlungan, isang permanenteng tolda ng panalangin, kung saan ang mga pagod na puso ay nakakahanap ng kapahingahan at ang mga kaluluwang nababagabag ay muling nakatuklas ng kapayapaan. Ang channel na ito ay higit pa sa isang digital na espasyo. Ito ay isang altar na itinaas sa gitna ng modernong mundo, isang santuwaryo ng pamamagitan at pag-asa. Ang bawat panalangin na ipinahayag dito ay isang ningas na nagniningas laban sa kadiliman. Isang patotoo na ang pag-ibig ng Diyos ay gumagana pa rin, nagpapagaling at nagbabago. Manatili sa amin at sama-sama tayong bubuo ng isang tanikala ng pananampalataya na walang makakasira. At ngayon, sa kapayapaan ng iyong puso, maniwala, dininig ng Diyos ang iyong pagsusumamo. Ang kasamaan ay inaalis, ang liwanag ng Panginoon ay nananatili sa iyong buhay at sa iyong tahanan. Bukas ay magdadala ng kumpirmasyon ng banal na katapatan, sapagkat siya na nagtitiwala sa Panginoon ay hindi kailanman mapapahiya. Manatili sa biyaya, magtiwala sa pag-ibig ng Diyos. At tandaan, walang gabing napakadilim para sa mga lumalakad sa liwanag ni Kristo.